Tibiki, ito na ang ginawa ni Kuya Rod. Yan na yung kanyang bagong project. Yung natapos na panibagong project, nabuo na. Yung mga halaman. Ayan, yan na. Tapos na ang project. May panibagong project na naman. Ah, dinidiligan na ni Karod. Karod, kaway ka muna kay Commander.
Hey, hello, hello.
<laughs> Ito na, tapos na. Tapos na kanyang ano. Ito na yung sinasabi niya.